Samantala, hindi raw nagbago ang komento ng nakaligtas na aide ni yumaong DILG Secretary Jesse Robredo sa kanyang pagharap naman sa investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP kahapon. Ayon sa investigating panel, mula noong unang kinuna ng pahayag si Police Senior Inspector June Abrazado sa ospital pagkatapos ng plane crash, ay muli niyang sinabi na si Captain Jessup Bahigting ang nagpalipad ng bumagsak na eroplano at hindi ang kanyang Nepalese co-pilot. Unti-unti na rin daw nakaka-recover si Abrazado pero sariwa pa rin daw sa kanyang alaala ang malagim na trahedya. Closed door ang investigasyon ng CAAP na inaasahang aabutin daw ng isang buwan bago makapaglabas ng resulta.
Nalulungkot siya doon sa nangyari. Parang, why is he alive and his boss is not?
Every time po nagkukwento ako sa bagay na talagang yung sumisikip talaga ang dibdib ko. Pero hindi ko nang pwedeng takasan ng responsibility ko bilang isang survivor na kailangan ko magkwento sa tungkol sa nangyari.